So what's up guys? Pupunta tayo ngayon sa Boss Ironman. Try natin kung mahanap natin si Kuya Mao. Tapos magpasign tayo ng helmet. Papirmahan natin sa kanya at saka humingi tayong sticker. Success, nakapasok tayo dito sa Boss Ironman. Kita na natin siya. Nagpapalipad lang ng drone. Ayaw natin istorbohin kasi para sa content din naman. Aabangan natin na content para sa Boss Ironman Mindanao Leg. Yung helmet guys, yan, napagpasign na natin kay Kuya Mao. Hindi nga lang klaro pero ayos na yan, di ba? Ayan o, Shed Culture. Shed Culture, nandito sa Gensan. Yun, si Kuya Mao nagpapalipad lang ng drone. Si Gavin. Yun. Yun.